Oh shit! Oh shit! What do we do? Oh shit! Oh shit!
I asked you to leave this house right now. What the f? Who goes there? Somebody's in there. You better come out right now. I got a knife on me right now. Come out right now. Ah!
Ang lalaking ito ay nagtatrabaho sa loob ng isang mall and around 4 a.m. ng madaling araw ay may marirecord itong something strange. Watch closely. Narinig mo bang maigi? Maririnig ang tila ba nahihirapan na pagsigaw ng isang bata sa loob at paligid ng mall. Malinaw na habang kinukunan ng lalaki ng video ang buong paligid ay wala kang makikitang tao o sino man maliban lamang sa kanya. So ano sa tingin mo, kamulti, meron kayang genuine ghost na nakunan at na-record ng lalaki? O maaaring may explanation ka? Ang videong ito ay nag-viral sa internet na nagpapakita ng isang babaeng bigla na lamang nawala matapos makaranas ng nakapangingilabot na pangyayari sa loob ng hotel. Ang babaeng si Arya ay nagstay sa isang old hotel sa Virginia. One night around 10 p.m. habang naglalakad siya sa hallway ng hotel, ay nakapansin siya ng isang strange man na sumusunod sa kanya. Kinuha nito ang phone upang mai-record ang mga pangyayari.
Okay. Somebody help me! I'm feeling it! Help! Somebody help! Please! Somebody help me, please!
Help me! Somebody help me! I feel scared. Help! Somebody help! Please! Somebody help me, please!
Tumatakbo habang humahagulgol sa sobrang takot si Arya dahil di umano ay tila ba hinahabol na siya ng lalaking nasa likuran niya. Pero ang nakapagtataka ay kung pagmamasdan mong maigi ang footage ay walang makikitang tao o sino man ang nasa likuran niya na di umano ay siyang humahabol sa kanya. Dahil nga sa sobrang nag-viral ang video ito ay nakita at napanood nga ito ni Tony na siyang nagtatrabaho sa mismong hotel kung saan naka-check-in ang babae. Si Tony ay nagtatrabaho bilang isang maintenance sa loob ng hotel kaya naman may access siya sa CCTV footage.
Red eyes, red eyes, and then it just disappeared.
Tinignan niya ito nang ito ang madiscover niya.
So here's video of that girl that posted, and I'm gonna let y'all know now, it gets really weird. It's like she acting like she's running from something or hiding from something, but there's literally nobody else in the frame. Like she tweaking. And the elevator door is not even closing.
Yeah, it is weird.
Like she playing hide and seek or something. But look, this ain't even the craziest thing. Like now the elevator, look, the elevator door is closed. This ain't even the craziest thing about this video though. I got like more video to show y'all, and it just gets super weird. So y'all just stay tuned.
Makikita sa CCTV footage ang mabilis na pagtakbo ni Arya pero for some reason, walang makikitang tao na nakasunod sa kanya. Hanggang makapasok na nga siya sa loob ng elevator at tumalikod sa sobrang takot. Hinihintay nitong magsara ang elevator but for some reason ay hindi nagsasara ang elevator. Napayuko na si Arya sa sobrang takot at nang lumingon siya ay hindi pa rin nagsasara ang elevator kaya naman nagtago siya sa gilid nito. But still, the elevator won't close. At dito na nga nagpasya si Arya na lumabas at tumakbo. And then, dito na nagbukas sara ang elevator. For some reason, ay maybe something or someone might controlling the elevator. Dito na na-cut ang footage dahil hindi na bumalik si Arya. Hindi man lang siya nagpaalam sa staff ng hotel at ang maging ang mga gamit nito ay iniwan na niya. Wala nang balita sa kanya.
Ngayon ay napaisip si Tony sa kung ano nga ba talaga ang dahilan ng pagtakbo ni Arya. Kaya naman niyaya nito ang katrabaho na pumunta at pumasok sa mismong kwarto ni Arya upang magmasid at tignan kung ano ang nasa loob. Ngayon ang matutuklasan nila sa loob ay talagang kakaiba.
It's like all our stuff is just left here. It's crazy. You said what?
Don't get me on camera.
Okay. No, this is ridiculous. What the heck is this doing in here? Yo, hold on, y'all. <laughs> Why the fuck is this in here? Hold this. Yo, y'all. This is crazy.
<gasps> Oh my God. What? What?
At least you got some stuff you can take home.
Nang makapasok na nga sila ay labis silang nagtaka dahil kalat na kalat ang mga gamit ni Arya. Tila ba may nagransak nito sa loob. Habang tinitingnan nila ang mga gamit ay napulot ni Tony ang isang string na di umano'y ginagamit ng mga magnanakaw upang makapasok sa loob ng bahay. Idinemo pa niya ito sa kasamahan kung paano ito gamitin.
What? What?
At least you got some stuff you can take home.
So maaari nga kaya talagang may nakapasok na kriminal na siyang humabol kay Arya. Upang masagot ang mga katanungang itong naglalaro kay Tony, ay muli niyang chinek ang CCTV camera.
All right, y'all. So I went back and was looking at the video of that girl from the other day, right?
At sa pagkakataong ito, ang matutuklasan niya ay talagang magpapakilabot sa kanya.
Because I'm thinking maybe somebody must be following her because I found that thing in the bathroom. All right, y'all. So I went back and was looking at the video of that girl from the other day, right? Because I'm thinking maybe somebody must be following her because I found that thing in the bathroom. Like, it makes sense that somebody's probably following her because not just any person is going to have that tool. I mean, that tool is for getting inside of rooms. So just keep watching the screen right here, man. I saw something that just, Because I'm thinking somebody's following her.
Watch, let me fast forward. Watch this.
Watch. That's just the housekeeper down there.
See?
Right there. Right there.
I don't know what that was.
This is crazy. How do y'all explain that? Somebody explain that to me. And y'all think that's crazy. Watch, keep watching. Keep watching like right by that door right there, by that table. Keep watching right over by there. Whole time I'm thinking somebody following her. So we trying to go over the film and just keep watching. Look. My hand is shaking. Right there.
What is that?
What the heck? Bro, that's a rock from that table right there. Those are stones in those in bowls right there by that table. And that one of them stones just fell on the floor.
And there's no way that should happen because there's no wind in there.
Wind ain't even gonna do that though. This is crazy, yo.
I don't know.
Somebody explain this to me. Somebody, like, please somebody explain to me what the hell that just was.
Napansin mo ba, habang tumatakbo si Arya ay isang dark shadow figure ang dumaan sa hallway. Nakasunod ito sa kanya at maya't maya pa ay tumilapo ng bato na nakalagay sa decorative bowl. Ayon pa sa kasama nito ay malabong kagagawan lamang ito ng hangin.
And there's no way that should happen because there's no wind in there.
Wind ain't even gonna do that though. This is...
Ayon pa kay Tony ay hindi siya naniniwala sa paranormal. Pero ngayon, simula na nagtrabaho siya sa hotel, ay naging open-minded siya sa mga ganitong kaganapan.
Look, I don't be believing in ghosts and stuff like that, but I will say, since I've been working here, I have become a little bit more like open-minded, because I've witnessed some weird stuff here. Maybe it's just like because it's an old place. You know, sometimes old places be like creaking and just be hearing different, just be like hearing little different little noises and stuff like that when it's an older building. It is what it is for right now. But I will say, working the overnight shift is a little creepy. <laughs>
Keep in mind, there's no construction going on. Nothing. But there's always some type of banging or clattering going on.
So meron nga kaya talagang masamang loob na siyang humabol at pumasok sa loob ng kwarto ni Arya? O maaaring totoo itong paranormal na nakuna ng CCTV camera?
Oh my God.
It's really weird.
Or maybe ay isa lamang itong elaborate hoax. Ikaw na ang bahalang magpasya ka, multi. Abandonadong simbahan. Ang mga kabataang ito ay pumasok sa isang abandoned church para mag-explore. Not expecting na meron pala silang mararanasang sobrang nakapangingilabot. Sa una ay tila ba normal lamang ang lahat. Nagtatawanan pa sila sa loob nang biglang may marinig silang kakaiba. Marahan itong sinilip ng kasamahan nila nang biglang ito ang nakapangingilabot na makikita niya.
Close that damn door. I'm scared shitless. Oh shit, look at this ladder.
Holy fuck.
It's like a secret door or something. When we try to get up it. Should I?
I'm not doing it.
Should I?
I'm not. You can go.
I am. No.
<laughs> Something's gonna fall out of there.
I mean, shut up. God damn it.
<laughs>
Around. I can't take this right now.
Oh god.
I'm so scared.
Shit.
Shit. I don't know. Oh my god. Turn off the light. Turn off the light. Shit. Listen, listen. Holy shit, that's a fucking piano. Is that piano? Hold on. Should we go out there? Is that door open? Is that door open?
I don't know.
Holy shit, holy shit. Holy shit.
Shit, we left the door open.
Alright, should we stay in here for a second? No. We gotta see. We gotta fucking see this.
Alright.
This could be priceless.
Alright, maybe. Alright, is somebody coming?
Oh shit! Oh shit, what do we do?
Oh shit!
What do we do? Oh my god. Oh my god!
Oh shit!
Oh my god!
Oh my god, I can't.
I don't know what to do. Please, God, help me. I gotta make it out alive. I wanna see my mama. I wanna see my damn. Alright.
Alright.
We gotta try to make it. Door.
Alright, just run, just run, just run, just run.
Front door, front door, front door, front door.
Alright, go, go, go. Alright, go.
The door's locked. The door's locked. What do we do? What do we do, dude? We gotta make it. We gotta make it run. Oh my god.
Alright, go, go. Oh my god, holy shit! Oh shit. Oh, the music stopped playing. The music, go, go. Shit!
I'm scared shit. He's following.
Oh God.
Ang mga tawanan nila ay mapapalitan ng takot nang bigla nilang marinig ang piano na tumugtog.
I'm so scared.
Shit.
Shit. I don't know. Oh my God. Turn
Ang piano ay napakatanda na, it's been a years at hindi na ito nagagamit. Marahan nila itong sinilip nang biglang makita nila ang isang figurang siyang nakaupo sa mismong piano.
Shit.
Shit, we left the door open.
Alright, should we stay in here for a second? No. We gotta see. We gotta fucking see this.
All right.
This could be priceless.
All right, maybe. All right, is somebody
Nagpanik na sila sa sobrang takot at hindi nila inaasahang may makikita sila sa loob.
God help me. I gotta make it out alive. I wanna see my mama. I wanna see my family.
All right.
Habang tumatakbo sila ay nakunan pa ng kamera ang figurang nakasuot ng black coat na siyang nakaupo.
What do we do, dude? We gotta make it. We gotta make it run. Oh my God.
All right, go, go. Oh my God, holy shit.
So posible kayang haunted ang simbahan or this is just a random guy trying to scare them? Sit, sit. Ang babaeng ito ay nag-hiking and out of nowhere bigla siya nakarinig ng mga tinig na tila ba sumisitsit sa kanya sa paligid ng damuhan. Pakinggan mong maigi.
Hola? Ay, no mames. Güey, ¿qué pedo? No mames, no mames. A la verga. ¿Qué se oye?
Nagpalingalinga ito pero hindi niya makita kung sino ang sumisitsit sa kanya. Tila ba nagtatago ito sa damuhan. At nang tawagin na nga niya ito ng hello, ay sumagot ito ng hello. Takot na takot ang babae habang inililibot ang kamera sa pagbabakasakaling makita niya ito. Nang biglang magsalita ito ng come here.
Dahil sa mga tinig nito ay nagpasya na nga siyang tumakbo upang makalayo sa lugar. On the very next night ay pumunta siya muli upang tingnan ito kasama ang mga kaibigan. Pero wala na silang narinig o nakitang sino o anuman. Scary morning. Ang lalaking ito ay nakahiga sa kanyang kama and out of nowhere ay may mangyayari. Hindi niya inaakalang maging sa pagsapit ng umaga ay hindi siya magiging ligtas sa kampo ng kadiliman. Habang nakahiga siya sa kama sa loob ng kwarto nito ay bigla na lamang nag-play si Alexa. Noong una ay inakala niyang malfunction lamang ito pero hindi ito tumitigil. Kaya naman kinuha nito ang phone at lumabas sa kwarto. Nang biglang ito ang nakapangingilabot na mararanasan niya.
What the What the What the Alexa! Stop the music! Alexa, stop! What the In the name of Jesus Christ, I ask you to leave this house right now. What the Who goes there? Somebody's in there. You better come out right now. I got a knife on me right now. Come out right now. Ah! <coughs> In the name of Jesus Christ, I ask you to come out. Who's in here? Who's in here right now? You better come out.
Out of nowhere, bigla na lamang siyang nakarinig ng mga batang nagtatakbuhan. At ang pinagtataka nito ay wala naman siyang batang kasama. Maya't maya pa isang napakalakas na sigaw ang gumulat mula rito.
Alexa, stop the music.
And then biglang malakas na nagsara ang pintuan.
Alexa, stop. What the?
Dahil sa sobrang takot ay nagpanik na nga siya dahil hindi na niya kinakaya ang paranormal activity.
In the name of Jesus Christ, I ask you to leave this house right now.
Agad siyang sumakay sa sasakyan nito at umalis sa loob ng bahay.
Who goes there?
So ano o sino sa palagay mo ang gumagambala sa loob ng bahay ni Jorge? Ano ang gagawin mo kung sa mismong bahay mo ay papasukin ka ng isang aswang? Creepy, right? But this one is for jump scare lamang.